<clears throat> Hello guys, magandang gabi guys, no? Ngayong araw na to guys, babiyahe tayo kay Joyride, no? So panibagong video na naman yung ating gagawin, no, ngayong gabi. Time check guys, 8:25, no? So may pasahero na tayo na guys dito sa may City State Center, no? Dito sa may Pasig. So kakalabas na natin guys sa trabaho, bumiyahe tayo, no? Kahit mga dalawang biyahe lang pang gasolina at siyempre pupunta tayo ng Santa Ana, no? May kukuhain tayong pagkain doon dahil birthday ng big boss namin. So nagbigay siya ng isang bucket na KFC, no? So sayang naman pag hindi natin kinuha yun guys dahil 6 pieces yung chicken, no? So tinawagan ako kanina ng sekretary, no? Kung dadaanan ko daw yung aking kaparte, no? Dahil nagbigay si Bossing ng pa-birthday niya, no, sa mga empleyado niya. So siyempre kasali tayo dahil taon-taon naman yon. Kaya thank you big boss, no? Sana marami ka pang birthday dumating, no, sa iyong buhay at bigyan ka pang kalakasan dahil sa kabaitan mo sa mga tauhan mo, no? Lalo sa mga empleyado mong mga regular. So mabuhay ka 100 years, boss. So si ma'am pababa na guys, no? Antayin natin. So guys, paki-follow, like and share na lang guys yung ating video, no, para updated kayo sa mga gagawin nating adventure dito kay Joyride, no? So pa-like and share na lang guys yung ating Facebook page Kasundo Motovlog, no? Pa-subscribe na lang guys ng ating YouTube channel Kasundo Motovlog, no? Para updated kayo guys sa mga videos natin gagawin dito sa Metro Manila, no? So si ma'am wala pa. Ano na, no? 15 minutes na, no? Tinawagan natin pero sabi pababa na rin siya. Tingnan natin guys. Guys, ito na si ma'am guys. Kabante ma'am, ah. Akala ko si ma'am na yung pababa guys, hindi pa pala. Ito na yata yan si ma'am. Ito na yon guys. Lalakad siya papunta rito sa ating pinaparking, no? Ito na si ma'am.
Ay, hindi pa guys. Ako. Ito na ata guys, mama. Ito na yun. Okay. Sure call na ito. Ito Mandaluyong ma'am, no?
Ha?
Mandaluyong.
Opo. Sorry ko eh. Taas kasi.
Hindi na ako na-traffic lang si ma'am sa elevator.
<laughs>
Overtime ba ma'am?
Opo.
Ayun.
Opo, kuya.
Okay. Kayo na mga huli, ma'am.
Hindi, meron pa po sa taas.
Ah, <laughs> meron pa ba?
Pero konti na lang sila.
<laughs>
<laughs> Ayan. Sige.
Ano nga yung 70? Pesos. Wow. Let's go. Okay, ma'am. Okay na, ma'am. Let's go.